Gusto mo bang matali na kayong dalawa ng inyong pinakamamahal? Hindi na kayo maghiwalay, magmamahalan na lamang kayo habang buhay, kahit na magkalayo kayo o magkalapit, mag-away man kayong dalawa, kayong dalawa pa rin ang magsasama at magmamahalan. Kumbaga, hindi na kayo kagaya noon na pag nag-aaway kayo, tumatagal ng isang buwan. Ngunit ito, kahit anong away nyo, maya't maya magbabati rin kayo kaagad at hindi na yan makakahanap ng iba pa ang inyong target kasi nakatali na yan sa inyo sa pamamagitan ng ritwal na ito. So, gagawin mo ang ritwal na ito sa araw ng Biyernes ng alas 6 ng hapon lamang. So, alas 6 ng hapon ng araw ng Biyernes. Tapos, pwede nyo muulit-ulitin kada Biyernes. So, kumuha ka lamang ng isang kandilang pink at pula. Kung babae ka na ikaw ang gagawa, ang kandilang pink ay kumakatawan sa pagkatao mo, ang kandilang pula ay kumakatawan sa iyong target na lalaki. So kung halimbawa naman ang same sex kayo ng inyong target, parehas na po pink ang inyong gagamitin. So una, dito sa kandilang puti, kung ikaw ay babae, na gagawa is iukit mo dito gamit ang karayom ang inyong tunay na pangalan. Dito naman sa pula ay ang pangalan ng inyong target. Kung lalaki ang inyong target, iukit mo dito ang kanyang tunay na pangalan sa pulang kandila. Pagkatapos mong maukit gamit ang karayom, pwedeng pin, pwedeng pako, basta matulis, kumuha ka ng isang dahon ng laurel at iguhit mo ang sigil na ito na siyang tutulong sa iyo upang makamtan mo. Kumbaga, ang sigil na ito ay para ito sa love, sa mga obsession spell, matutulungan ka nito, napakabisa nito. Tapos, ang gagawin mo, mga kaswerte, ilalagay mo lamang ito, pagdidikitin mong dalawang ito, gamit ang dahon ng laurel, saka mo ito tatalian ng pulang panali. So kahit anong klaseng panali, basta kulay pula, ay pwede mong gamitin. Kahit sinulid pa yan, ay magagamit mo. So halimbawa, natali mo na, ganito na ang magiging itsura niya, mga kaswerte. Ang gawin mo, sindihan mo na ang dalawang ito. Sabay mo siyang sisindihan. Habang nakasindi siya, mag-usal ka ng panalangin. O mahal na Poong Nazareno, isinasamo ko na ang kandilang ito na aking sisindihan ngayon ay magniningas sa harap mo bilang tanda ng aking kahilingan at naway patuloy itong sa amin ay tumanglaw upang makita namin ang iyong kalooban sa bawat pangyayari ng aming buhay. Amen. At isunod mong banggitin ang Iyong kahilingan ng tatlong beses. Pagkatapos mong magdasal, hayaan mong matunaw ito. Pagtunaw na ito, yung wax ng kandila ay ibaon mo lamang sa lupa. Pagkatapos, ulitin mo naman ito sa Biyernes ng alas 6 ng hapon, kada Biyernes. Gawin mo ito kada Biyernes hanggang sa makasiyam na Biyernes ka. Maraming salamat, mag-iingat ang lahat.